Pagka papunta tayo sa Samar, yun.
Doon mo ilalagay.
Oo. Cellphone mo at saka cellphone ko. <clears throat> Cellphone ko nandito, cellphone mo yung gagamitin ko ron. Kaya dapat may load yung cellphone mo nun. Una ko pa.
Sige, ingat.
Ah.
Dahan lang.
Oo ah.
Hindi basta-basta overtake.
Hmm. Yeah. Yun, good evening mga idol, no. Time check tayo, eleven twenty-nine. Take off tayo dito sa Zambales. Pabalik na tayo ng Maynila dahil may pasok tayo bukas. So, diretso na tayo dito ng opisina. So, let's go mga idol, no. Ride safe sa atin, ride safe sa lahat. So, subaybayan nyo ulit ang biyahe ko pabalik ng Maynila galing dito. Dire-diretso lang tayo. So, umalis tayo dito, may three bars tayo sa gasolina natin. Tingnan natin kung hanggang saan aabutin yan. So, palabas na tayo ng highway. Double check na rin tayo ng mga gamit natin. Baka sakali may nakalimutan do. So, nag-double check tayo. So, wala naman tayo nakalimutan. Yung gamit natin papunta, yung pa rin ang gamit natin pabalik. So, ano, dagdag lang itong mangga na dala ko, apat na piraso. So, hindi ako nagdala ng masyadong marami, no? Dahil hassle magbitbit. So, swerte ng uwi natin mga idol, no? Kasi natsyempohan natin yung ano, Boss Ironman na dumaan dito sa bayan namin noong Biyernes ng gabi. Sakto, Biyernes ng hapon, dumating tayo. five thirty something ata tayo dumating dito nun. So dumaan yung mga pa- participants ng Boss Ironman dito sa bayan, mga nine thirty or nine forty, something ganon. So nabidyohan natin silang lahat. So in-upload na natin sila sa ano natin, no? Sa YouTube natin. Panoorin nyo na lang mga idol.
So, uh, dito pa lang tayo sa kahabaan ng Zambales na, sa Cabangan. Dire-diretso lang tayo na ito mga idol. Diretso natin to hanggang Olongapo. Tapos kung hanggang saan tayo abutin ng nagbi-blink yung gasolina natin. So palabas na tayo ng boundary. San Felipe na to pagtawid ng tulay. Yan yung arko na yan. San Felipe na yan. So ito na yung kahabaan ng San Felipe. So maganda yung kalsada nila rito ngayon, no. Merong cat's eye. Doon naman sa atin, sa Cabangan, meron din doon. Sa bandang Apo-Apo. May cat's eye din doon. So andito na tayo sa pinakabayan, no. Ito nasa kaliwa natin, ito yung munisipyo ng ano, San Felipe. So yan na yung boundary ng San Felipe. Ang pagitan ng San Felipe at San Narciso, yung tulay. So pagtawid mo ng tulay, yun na yung San Narciso. So pagdating dyan sa San Narciso, no, mga idol, magda-diversion road ulit tayo. So kahit na mag-isa lang tayong dumadaan dyan, wala namang problema. Wala namang uh, nangbabato dyan or nanghaharang. So safe naman dumaan dyan kahit na solo rider ka or wala kang kasabay na dumadaan. Pero syempre, ingat-ingat ka pa rin sa mga kalsada. Baka mamaya eh, magkamali ka ng daan na malubak ka, ganyan, or ma-shoot ka. So, kailangan talaga meron tayong ano, mini driving light. So, dito tayo sa mismong bayan ng San Narciso. Bandang unahan lang ng konti, andun yung ano, likuan, pakaliwa, puntang diversion road. Makakaliwa na tayo rito mga idol, no? Papasok na ang diversion road. So, hindi ka talaga matatakot na dumaan dito kahit mag-isa ka lang. Dahil either na may makakasabay ka or may makakasalubong ka ng mga sasakyan. So halos lahat naman ng private ano, vehicles dito dumadaan. Pwera na lang kung trip nila dumaan sa may San Antonio. Kasi mas malayo na yung ikot dun. Ito, labas natin ito, San Marcelino na. Isang bayan ang in-skip natin, yung San Antonio. So fifteen minutes lagi talaga ang rest doon. Halos fifteen minutes kasi ang ano, per bayan dito sa amin, sa Zambales. So kung gusto mo magpatakbo ng walwal, pwede rito sa diversion road dahil maganda yung kalsada. Kaya syempre, doble ingat pa rin. Kung gusto mo naman takbong pogi lang, pwede rin.
Kasi may mga part dito na wina-widening para maging two lanes, two lanes, o kaya merong laybay. Pero yan kasing additional na ano na yan, na kalsada na yan na inanala sa widening. Kadalasan ginagawang pilaran ng palay o kaya ng mais ng ating mga magsasaka. So shoutout sa mga magsasaka nating masisipag, no? Kaya mga idol, dito tayo sa may San Marce-, ano, San Marcelino. Ayun mga idol, nandito na tayo sa may Castillejos. Ito na yung mismo pinakabayan nila, pinakasentro. O, dire-diretso pa rin tayo mga idol, no? So yun mga idol, nandito na tayo sa Olongapo. May one bar na lang din tayo. So titingnan natin kung hanggang saan naabutin yung one bar natin. O, dire-diretso lang tayo mga idol, no? Kung saan tayo abutan na nagbi-blink yung gasolina natin, doon na tayo magpapagas. So kahit hindi na siya Petron. Or siguro kapag kami nadaanan pa tayo sa unahan ng Petron. So pababa na tayo ng Dinalupihan mga idol, no? Galing dito sa Olongapo. Dire-diretso lang tayo mga idol hanggang sa kung saan tayo magpapagas.
So yun mga idol, no? Nagbiblink na yung gasolina natin. Maghahanap na tayo ng gasolinahan na ito. So tingnan natin kung ano madadaanan natin dito na gasolinahan. Kung may Petron or iba pang gasolinahan. Pero abot pa naman ito mga idol hanggang sa pinakabayan ng Dinalupihan. May layak. So mga idol, may nakita na tayong Petron. Papagas na tayo rito. Full tank. Antayin lang natin yung sukli natin.
Time check tayo, alauna. Alauna, kwatro. So, let's go mga idol, no? Biyahe na ulit tayo. So, andito na rin tayo sa pinakasentro or pinakabayan ng Dinalupihan. So, doon na tayo magpapahinga mga idol sa ano, no? San Fernando. Sa may seven eleven doon. Na tinatambayan talaga natin. Doon na tayo magpapahinga. So, dire-diretso na tayo na ito. So, mga idol, nandito na tayo sa Layak. Kakanan na tayo rito papuntang San Fernando. Ay, kakaliwa. Kakaliwa tayo rito papunta San Fernando dahil yung pakanan papunta na ng Bataan yun. So yun mga idol, no, malapit na tayong lumiko sa ano, papasok ng downtown ng San Fernando. Ayun na yung arko mga idol, yung palatandaan natin. So itong tulay na to, kakanan na tayo rito. Yan yung palatandaan natin mga idol, yung tulay ano na yan, arko. So kanan na tayo rito. Tapos pagdating sa dulo, kaliwa. So dire-diretso pa rin tayo mga idol, no. So yun mga idol, no, andito na tayo sa pinakasentro ng ano, downtown San Fernando. Ito yung pinakasentro. So kakanan na tayo rito. Tapos sa bandang unahan lang, pagtawid ng maliit na tulay, seven eleven, magpapahinga tayo ron. Nagugutom din kasi ako kaya kain muna. Merienda, snack lang muna, snack. Tapos konting pahinga. Ang mga idol, yung seven eleven na yan. Doon tayo magpapahinga.
So yun mga idol, no. Tapos na tayo magpahinga at magmerienda. Biyahe na ulit tayo. Dire-diretso na tayo na ito. So ang sunod na stopover lang natin ay gasolinahan para mag-C R. Tapos nun, dire-diretso na ulit tayo ng biyahe. So San Fernando pa lang tayo mga idol, no. Time check tayo. Alas dos. So yun mga idol, nakapag-C R na tayo. So biyahe na ulit. Bandang unahan lang to ng konti ng ano, seven eleven na pinaghintuan natin. So dire-diretso na tayo mga idol, no, hanggang office. Wala na tayong stopover. So let's go mga idol. Mga idol, no, palabas na tayo ng Pampanga. Boundary na tayo ng Calumpit, Bulacan. So boundary na to rito ng Bulacan. Ito na yung Calumpit. So yung side na to, pabalik ng Maynila, talagang malulubak pa. Hindi pa lahat naaayos. May mga part talaga na sadyang sobrang lubak pa. So Guiguinto na tayo mga idol, no. Lagpas na tayo sa Cloverleaf. Kadadaan lang natin ang Cloverleaf na maliit. So sakop na tayo ng Guiguinto. So yung mga idol, Valenzuela na tayo. So yung mga idol, nandito na tayo sa Caloocan Monumento, no. Dito sa may EDSA. Caloocan Monumento, EDSA. So dire-diretso pa rin tayo mga idol, no.
Kaya mga idol, nandito na tayo sa Ortigas, no? Kunti na na, nasa office na tayo. Sa Julia Vargas. O, dire-diretso pa rin tayo. Check natin mamaya kung anong oras tayo darating sa office. So ayan mga idol, andito na tayo sa office. So napaaga yung dating natin, no? Maaga.
Okay, sir.
Time in.
Ah.
<laughs> Oh, time in na tayo mga idol. So dumating tayo dito sa office mga idol, three thirty-five. Ay, pambasahin yung finger natin. So yun. Tinanggap na yung ating fingerprint. So hanggang dito na lang mga idol, no? Salamat sa panonood, pagsubaybay sa aking biyahe. So three thirty-five tayo dumating dito sa office. Hanggang dito na lang.